International report noong 2011, 8 Pilipinong namamatay kada araw dahil sa pagkalunod. Narito po report ni Jamie Santos.
Enero 2006, nauwi sa trahedyang isang fluvial parade na nagpupugay sa Santo Niño sa San Ricardo, Southern Leyte. 17 ang patay, karamihan mga bata. Overloading ang sinasabing sanhi ng trahedya, gaya ng Pagoda tragedy sa Bocaue, Bulacan na ikinamatay ng mahigit 200 tao 20 taon na ang nakakaraan. Sa ulat na isinumite sa World Conference on Drowning Prevention noong 2011, 8 Pilipino ang namatay kada araw dahil sa pagkalunod. Ayon naman sa World Health Organization, pagkalunod ang pangatlo sa mga nangungunang dahilan ng pagkamatay dahil sa injury sa buong mundo. Sa datos ng WHO noong 2003, 17 sa bawat 100,000 batang Pilipinong edad 1 hanggang 4 na taon ang namatay dahil sa pagkalunod. Ayan. Kaya naman payo ng Department of Health, sa isang bansa gaya ng Pilipinas na napaliligiran ng tubig, mainam na matutong lumangoy. Hanggat maari, huwag lumangoy ng mag-isa at huwag lumangoy sa gabi. Bantayang mabuti ang kasamang bata kung malapit sa katubigan. Mainam din kung i-enroll ang mga bata sa swimming lessons. Ayon sa organisasyong Safe Kids USA, pinakamainam magsimulang mag-aral lumangoy sa edad na 4 na taon. Meron din dapat basic skills ang mga magulang sa mouth-to-mouth resuscitation at CPR. Higit sa lahat, kung hindi marunong lumangoy, huwag pupunta sa malalim na tubig. Kung merong nalulunod, huwag magtangkang tulungan siya kung hindi naman marunong lumangoy. Sa halip, tumawag ng taong kayang magdala sa kanya sa pangpang. Jamie Santos, GMA News.